Nais mo bang malaman kung paano mamuhay ng may tunay na pananampalataya sa isang magulong mundo? Ang sulat ni Pablo kay Tito ay higit pa sa isang liham. Ito ay isang banal na gabay para sa pamumuno na may integridad, pamumuhay na may layunin at pagtuturo na may karunungan. Maikli man ngunit makapangyarihan, inihahayag ng aklat na ito ang tunay na kahulugan ng buhay Kristiyano. Ihanda ang iyong puso na palakasin, hamunin at liwanagan ng salita ng Diyos. Aklat ni Tito, Kabanata 2. Si Pablo, alipin ng Diyos at apostol ni Hesukristo, alang-alang sa pananampalataya ng mga hinirang ng Diyos at sa kaalaman sa katotohanan na ayon sa kabanalan na umaasa sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos na hindi nagsisinungaling mula pa noong una, at sa tamang panahon ay ipinahayag niya ang kanyang salita sa pamamagitan ng pangangaral na ipinagkatiwala sa akin ayon sa utos ng Diyos na ating tagapagligtas, kay Tito, tunay na anak sa iisang pananampalataya. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos Ama at kay Kristo Jesus na ating tagapagligtas. Iniwan kita sa Kreta upang ayusin mo ang mga kulang at magtalaga ng mga matatanda sa bawat lungsod gaya ng iniutos ko sa iyo. Isang lalaki na walang kapintasan, asawa ng isa lamang babae, may mga anak na sumasampalataya, hindi nasasangkot sa kaguluhan o pagiging suwail. Sapagkat ang tagapangasiwa bilang katiwala ng Diyos ay kailangang walang kapintasan, hindi mayabang, hindi padalos-dalos ang galit, hindi lasenggo, hindi marahas, hindi sakim sa maruming pakinabang, kundi bukas ang tahanan, maibigin sa mabuti, mahinahon, matuwid, banal at may pagpipigil sa sarili. Dapat niyang panindigan ang tapat na salita ayon sa turo, upang siya'y makapagpalakas sa pamamagitan ng tamang aral at makapagsaway sa mga sumasalungat. Sapagkat marami ang suwail, mga walang kabuluhang mananalita at manlilinlang, lalo na ang mga mula sa pagtutuli. Kailangan silang patahimikin sapagkat sinisira nila ang buong sambahayan sa pagtuturo ng mga bagay na hindi nararapat kapalit ng maruming pakinabang. Isa sa kanila, isang propetang taga-Kreta, ang nagsabi, "Laging sinungaling ang mga taga-Kreta, masasamang hayop, matatakaw at batugan." Totoo ang patotoong ito. Kaya't sawayin mo silang mahigpit upang maging matibay sila sa pananampalataya at huwag silang makinig sa mga alamat ng mga Hudyo at sa mga utos ng mga taong lumalayo sa katotohanan. Malinis ang lahat ng bagay para sa mga malinis, ngunit sa mga marumi at walang pananampalataya, walang bagay na malinis.
Sapagkat marumi ang kanilang pag-iisip at budhi. Sinasabi nilang kilala nila ang Diyos, ngunit itinatanggi nila siya sa kanilang mga gawa, kasuklam-suklam, masuwayin, at walang kakayahang gumawa ng anumang mabuti. Kabanata 2. Ngunit ikaw, magsalita ka ng mga bagay na naaayon sa wastong aral. Turuan mong maging mahinahon ang matatandang lalaki, kagalang-galang, mapagpigil, matibay sa pananampalataya, sa pag-ibig at pagtitiis. Gayon din naman, turuan mo ang matatandang babae na maging kagalang-galang sa kanilang asal, hindi mapanirang puri, hindi nalululong sa alak, kundi mga guro ng mabuti upang turuan ang mga kabataang babae na ibigin ang kanilang mga asawa at mga anak, maging mapagpigil, malinis, masipag sa bahay, mabait at masunurin sa kanilang mga asawa upang hindi lapastanganin ang salita ng Diyos. Gayon din, hikayatin mo ang mga kabataang lalaki na maging mapagpigil sa lahat ng bagay. Magpakita ka ng mabuting halimbawa sa lahat ng aspeto. Sa iyong pagtuturo, magpakita ka ng katapatan, dangal at wastong pananalita na walang kapintasan, upang ang kalaban ay mapahiya, yamang wala siyang maiparatang na masama laban sa atin. Turuan mo ang mga alipin na pasakop sa kanilang mga amo sa lahat ng bagay, na maging kalugod-lugod at hindi sumasagot, hindi nagnanakaw, kundi nagpapakita ng lubos na katapatan, upang sa lahat ng bagay ay maparangalan nila ang aral tungkol sa Diyos na ating tagapagligtas. Sapagkat nahayag ang biyaya ng Diyos na nagdadala ng kaligtasan sa lahat ng tao. Itinuturo nito sa atin na tumalikod sa masamang pamumuhay at makamundong pagnanasa at mamuhay sa sanlibutang ito ng may pagpipigil, katuwiran at kabanalan, habang hinihintay natin ang pinagpalang pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo, na nagbigay ng kanyang sarili para sa atin upang tubusin tayo mula sa lahat ng kalikuan at linisin para sa kanyang sarili ang isang bayang pag-aari niya na masigasig sa mabubuting gawa. Iyan ang mga bagay na dapat mong ituro, hikayatin at sawayin ng may buong kapangyarihan. Huwag mong hayaang hamakin ka ninuman. Kabanata 3, ipaaalala mo sa kanila na pasakop sa mga pinuno at may kapangyarihan, na maging masunurin at handang gumawa ng anumang mabuti Huwag manirang puri ninuman, huwag palaaway, kundi maging magiliw at magpakita ng kaamuan sa lahat ng tao. Sapagkat tayo man ay dating mga mangmang, masuwayin, naliligaw, alipin ng mga pagnanasa at iba't ibang kalayawan, nabubuhay sa kasamaan at inggit, kaabang-abang at namumuhi sa isa't isa. Ngunit nang mahayag ang kabutihan at pag-ibig ng Diyos na ating tagapagligtas sa tao, ay iniligtas niya tayo, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi ayon sa kanyang kahabagan, sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at pagbabago ng banal na Espiritu, na kanyang ibinuhos sa atin ng sagana sa pamamagitan ni Hesukristo na ating tagapagligtas, upang tayo, sa pamamagitan ng kanyang biyaya, ay mapawalang sala at maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan ayon sa pag-asa. Mapagkakatiwalaan ang salitang ito at nais kong tiyakin mong laging ipaalala ang mga ito upang ang mga nananalig sa Diyos ay masigasig sa paggawa ng mabuti. Mabuti at kapaki-pakinabang ang mga bagay na ito para sa mga tao. Ngunit iwasan mo ang mga walang kabuluhang pagtatalo, talaan ng mga angkan, pagtatalo at alitan tungkol sa kautusan, sapagkat ang mga ito ay walang kabuluhan at walang saysay. Ang taong palaaway pagkatapos ng una at ikalawang paalala ay iwasan mo, yamang alam mong ang gayong tao ay liko, makasalanan at hinahatulan ang sarili. Kapag isinugo ko sa iyo sina Artemas o Tikiko, magsikap kang pumunta sa akin sa Nicopolis, sapagkat nagpasya akong doon magtaglamig. Ingatan mo sa paglalakbay sina Zenas na dalubhasa sa kautusan at si Apollos upang hindi sila mawalan ng anumang kailangan. Turuan mo rin ang ating mga kapatid na gumawa ng mabuti upang matugunan ang mga kinakailangang pangangailangan at huwag maging walang bunga. Binabati ka ng lahat ng kasama ko. Batiin mo rin ang mga umiibig sa atin sa pananampalataya. Ang biyaya nawa ay sumainyong lahat. Amen. Narinig mo na ngayon ang aklat ni Tito, isang maikling sulat na puspos ng lakas at karunungan. Naway ang bawat salitang itinanim sa iyong puso ay magbunga ng pananampalataya, kabutihan at pag-ibig. Tandaan mo, ang pamumuhay kay Kristo ay pagbubunyag ng kanyang katotohanan sa bawat gawa. Manatiling matatag, ibahagi ang mensaheng ito at laging bumalik sa salitang nagbibigay buhay.